Noon, ngayon at magpakailanman, buong puso kong ipinagmamalaki na ako ay isang Noranian. Kagaya ko, bahagi si Nora Aunor sa buhay ng maraming Pilipino. Sa bawat papel na kanyang ginampanan, sa bawat awitin na kanyang kinanta. At sa kanyang mga mata, nakikita natin ang ating mga sarili sa kanya. Minahal natin si Ate Guy hindi lamang dahil sa kanyang natatanging husay, kundi dahil tinuruan niya tayong mangarap.
Ang natutunan ko po talaga sa kanya, um, huwag kalilimutang batiin ang pinakamataas hanggang sa pinakamababang tao sa set.
Wala po siyang pinipili. Hindi siya yung, yung artista na mahirap lapitan.
Ang sabi ko nga nung araw, pagka si Nora eh, halimbawa, wala nang matirhan. May kapraso kaming lupa. Pwede ko siyang ipagpatayo ng kwarto doon. Ganon ko siya kamahal.
Mahirap yung tinahak niya, kumbaga, parang hindi lahat magagawa yun.
Mabait siya sa mga fans eh. Mabait siya, sobrang maano siya, matulungin.
The fact na mahal niya ang tao, mahal niya ang taong bayan, mahal niya ang mga role na pinoportray niya, at makatotohanan niya ang ginagawa.